Magandang araw po mga kabukid! Pinabiyak ko nga pala itong water container na binili ko sa water refilling station. Yan po ay sira mga kabukid. Bali nabili ko lang po iyan ng fifty pesos. Diyan ko nga pala balak itanim yung nabiling puno na kalamansi ni Daddy B. Ito ay dala-dala niya kahapon kaya agad ko na din na itatransplant. Dahil tapos na mag-grinder ni Daddy B itong water container ay isinaksak ko na ang soldering iron para butasan ang ilalim ng container. Ang lakas ng loob namin na mag-alaga ng kalamansi sa container na ito. Sabi ko nga kay Daddy B, gawin na lang namin na kalamansi bonsai kasi baka lumaki ang kalamansi ay sakupin niya itong space ng daan dito sa boarding house. Madaming butas nga pala ang ginawa ko dito sa container para mabuhay yung kalamansi dito ng maayos. Hindi na lang pechay ang aalagaan ko ngayon, pati na din itong kalamansi. Kapag naman ito ay humitik ng bunga, eh delivery na din kami sa unlimited kalamansi. Hindi na naman ako bibili sa palengke o talipapa, makakalis budget pa. At ayan, natapos ko ng butasan itong container kaya simulan ko nang ilipat itong bagong alaga ko. Madami din pala na lupa ang mailalagay ko dito kaya sana lang kasya yung natira ko pang lupa na nabuksan ko na. Itong kalamansi na nabili ni Daddy B ay may mangilan-ngilan na din na palang bunga na bubot pa. Pinunit ko na itong itim na plastic gamit itong gunting. Naalala ko tuloy noong bata ako itong kalamansi ang ginagamit sa amin ni Tatay Noli noong kapag mayroon kaming ubo at sipon. Pipitas lang siya ng isang bubot na kalamansi na may katas na tapos huhugasan niya lang yun at ipapanguya sa amin isang buo kasama ang balat. Hindi naman maipintang mukha ko eh sa asim ng bubot na kalamansi tapos kasama pa ang balat na mapait-pait. At siguristo pa si Tatay Noli, hindi aalis sa harap ko hanggang di ko nginunguya at nalulunok yung bubot na kalamansi. Pagkalunok ko pa lahat, ipapabuka pa ang bunganga ko, sisilipin kung naubos at nalunok ko nga lahat. O diba, sino ang hindi gagaling ang ubo at sipon? Kaya ayaw ko na nag-uubo at nagsisinghot sa harapan ni tatay dahil pipitas agad yun ng kalamansi. Share ko lang. Aba, kasya din pala itong lupa. Tignan nyo po mga kabukid, maya-maya lang ay may mapipitas na akong pampiga sa bagoong isda. Medyo mahal nga ito dito sa Maynila, piso isa, kaya laking tipid ito kapag sunod-sunod na siya mamunga. Sa wakas, tapos ko na ding masalinan ng lupa at dinasik-dasik ko pa din po ito. At pagkatapos ay binuhat ko na din po kahit mabigat, nilagay ko na rin siya sa kanyang pagpipwestuhan. Isa din pala itong kalamansi sa paborito kong pampaasim sa karne at isda kasi purong natural. Diligan din agad natin ito pagka-transplant para sumigla. Perfect din pala ito gawing juice at healthy pa. Naku, nakikinikinita ko na talaga. Magiging bukid talaga itong terrace namin.
Katapos ko itanim ang kalamansi ay nagprito agad ako nitong isdang hasa-hasa. Bale, ito pala yung natira na isang kilo na nabili ni Daddy B at hugas na ito at saka naasinan na din. Hinugasan ko na din itong kamatis, sibuyas, kalamansi at siling labuyo. Ngayon palang araw ang uwi ng Mindoro ni Ading Elay at gusto ko bago siya magbiyahe ay nakakain siya at may laman ang kanyang tiyan. Kaya naman, mabilisang luto lang ang luto ko dito sa hasa-hasa. Baka kasi dumating na yung van door to door na kausap niya. As in, piprituhin ko lang itong mga isda kabukid. Ito na kasi yung naisip ko na ulamin namin. Saka ito yung available din dito sa ref namin ngayon. Grabing sarap nitong isda na ito, lalo na kung malutong ang pagkaprito sa buntot, ulo at gilid na tinik. Sabi ko sa'yo, pati tinik kain at walang tapon talaga. Wawalong piraso nga lang itong piniprito kong isda. Kako sa kanila ay tagdadalawang piraso lang kami. Ganito talaga manirahan sa Maynila, ang katulad namin kumikita lang ng minimum. Kailangan matipid din. Sapat at kasya na ito sa amin na apat para sa isang kainan, bawi na lang sa kanin. Makapagdrama naman ako, akala mo ako yung kumikita ng pera, ako lang naman yung taga-budget dito. Dahil tapos na ako sa pagpiprito ng isda ay ginayat-gayat ko na din sa maliliit na gayat itong kamatis na tatlong piraso. Gagawa lang naman ako ng magiging sausawan ng aking piniritong isda. Sa mga pritong isda, itong ganitong sausawan ang lagi namin na ginagawa. Nalimutan ko nga na tanggalin dyan ang buto ng kamatis, pero pwede naman yan, ika nga, laman tiyan na din yan, char! Pagkatapos kong magayat-gayat ang mga kamatis, sinunod ko na itong isang pirasong sibuyas. Gustong gusto ko lagi na hindi mawawala ang sibuyas kapag ganitong sausawan ang ginagawa ko. Itong sibuyas, dagdag pampaano daw kasi ito. Mm, dagdag pampasarap. Kayo naman aminin, iba na sa isip nyo. Pagkatapos ko mahiwa-hiwa ang sibuyas, sinunod ko na itong sili ng labuyo. Kailangan na laging may sipa ng anghang na kasing lakas ng sipa ng kabayo. Charot lang. Baka kasi mabilis maubos ang kamatis at sibuyas, kaya inanghangan ko para hinay-hinay lang, hindi maurot agad. Masarap pa naman kumain kapag ganito ang ulam, tapos ika nga, mas lalong masarap kapag kakain ng nakakamay. Pagkatapos ko na mahiwa ang sibuyas ay naghiwa na din ako nitong tatlong pirasong kalamansi. Di ko na nilahat ang anim na kalamansi, sakto na itong tatlo. Nagtipid pa nga ang anak ni Nanay Nelia. At nagbuhos na din ako nitong Silver Swan Soy Sauce. <coughs> Silver Swan Soy Sauce. O siya, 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 kain na tayo mga kabukid. Busog na naman ang mga anak ni Nanay Nelia. Salamat Lord sa pagkain po namin ngayon.
At dalawang fish. Dito sa una dito. Nagtut na ako mais. Buntis ka lang. Mm. Kamatis be. Mm. Sarap, girl.
Sige. Sarap. Mm. Kamatis pa lang, masarap na. Nakain pa ka sa barko? Tagal na. Pag nagutom. Yummy! <laughs>
Isang subo ko lang thumbs up na. O, tinan nyo, sarap na sarap ang mga adings ko sa paulam ko sa kanila. Isang subo pa lang, thumbs up na agad. At may natira pala kaming sinangag na lupoy, kaya sulit na sulit ang kain namin. Kampante na din ako na babiyahe na busog si Ading Elay. Masarap pati kumain kahit ganito lang ang ulam, basta ganado din kumain ang mga kasabay. Tapos ito, kamayan pa. Siya nga po pala mga kabukid, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at di pa nakapollow sa aking TikTok, miski sa aking F B page, ay bigyan naman po, subscribe and follow nyo na po ang Normz Kabukid Vlogs at maraming salamat po agad. So paano, magpapaalam na naman ang mga anak ni Nanay Nelia. And I hope mga kabukid na sana nag-enjoy po kayo sa panunood ng aming vlog. Sa next upload video po pala ako magsha-shoutout. Nakalimutan ko na naman ngayon. Bye-bye mga kabukid! God bless po and I love you all!